Welcome or welcome back sa aking channel. I'm Jelly Ann from Jelly Ann Tutorial. So dito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-generate ng pang Christmas picture o Christmas photo gamit si Gemini AI. So, tapusin nyo ito hanggang dulo para malaman nyo kung paano mag-edit sa Gemini AI ng pang Christmas. So, malapit ang Christmas, kaya naman marami nang gustong gumawa ng ganong picture. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa nun. Simulan na natin.
Ang una natin gagawin ay mag-open ng cellphone dahil sa cellphone lang natin ito gagawin. And then, punta tayo sa Google Chrome. Ayan. Tap lang natin and then magse-search tayo dito ng Gemini AI. Ayan. Itong nasa unahan. Tap niyo yan. Ayan, nasa unahan. Ganyan yung logo niya. Dito dapat nakalagin ka gamit ang iyong Gmail para makapag-create ka dito sa Gemini AI. Tapos, ito nga, yung makikita mo pag na-open mo yung Gemini AI. And then, dito sa plus sign, tap mo yan, upload files. Tapos, sa media picker, pipiliin mo yung picture na ilalagay mo dyan. At, wait lang natin. Ayan yung picture na gagamitin ko. Tapos dito sa Ask Gemini, magta-type lang tayo dito ng gusto natin ipagawa kay Gemini. Ayan yung example ko. Wait, sasabihin ko dyan. Create realistic photo, change outfit, Christmas outfit, and the background is Christmas decor. Ayan. Then, tap natin tong arrow para mag-generate yan. Tapos, wait lang natin ang resulta.
Ito yung resulta ng ating edit dahil nga hindi tayo naglagay kung anong gusto nating damit. Ayan yung lumabas. So kung halimbawa yung resulta ay hindi mo gusto, itap mo lang yung itinype mo kanina. Ayan, ito. Tap mo para may lumabas na lapis. Click mo yung lapis para ma-edit mo itong sinulat natin dito. At dito nga ay lalagay natin yung gusto natin. Dinagdagan ko lang siya ng dresses para nakadress tayo for today's photo. Tapos, itap ang update para mag-generate ulit doon sa picture na ating in-upload. At wait lang natin ang resulta. Eto, madali naman kausap si Gemini AI. Kailangan lang detalyado yung gusto mong ipagawa sa kanya. Ito na yung ating Christmas photo. Ganun lang kadali mag-edit dito sa Gemini AI. Kung halimbawa nahihirapan naman kayo mag-isip kung anong prompt or sasabihin kay Gemini AI, ay pwede naman kayo mag-copy-paste na lang. So, i-copy nyo lang yung prompt, tapos i-paste nyo dyan. So, saan nga ba kayo makakakuha ng prompt na pang Christmas? Punta kayo sa Facebook, i-search nyo yung pangalan ko, Jellyannvlogs 2.0. Ayan ang profile ko, ayan ang pangalan. And then, dito kasi, nag-upload ako ng mga AI picture. Ayan. For example, ayan. Pag madami akong in-upload na picture, sa bawat picture ay nandoon yung prompt na ginamit ko. Pero pag halimbawa pa isa-isa lang ang upload ko, nasa caption po yung prompt na ginamit ko. Pwede nyong gawin, pwede nyong itap yan, tapos nasa comment section yung prompt na ginamit. Ayan, ikakopy nyo lang yan. Para hindi na kayo nag-iisip kung anong prompt na gusto nyong ipagawa kay Gemini AI. Ito ay sa gusto lamang. Kaya kung gusto nyo, i-follow nyo na ako sa aking Facebook page, Jellyannvlogs 2.0. Ayan, nandyan din sa comment section. Itap mo lang ng matagal, then copy. For example natin yon. Punta tayo dito sa ating Google Chrome.
Itap natin ito para ma-edit natin. Itap natin itong lapis. Tapos dito, i-delete natin itong itinype natin kanina. Alisin natin yan. Kung kita nyo, wala nang nakalagay. Dito natin ipipaste. Ayan, pindutin ng matagal, lalabas yung paste. Diyan malalagay yung kinopy natin kanina. Tapos pindutin yung update at wait lang natin ang resulta. So, ganun lang ang pag-edit dito sa Gemini AI. Kung anong ilagay mo, yun ang i-generate niya. Pero nakadepende rin sa picture yung resulta. Kung kita niyo yung paa ko at kamay, nakabali-balinto. So, hindi siya tama, di ba? Kaya ang gagawin natin, itatap ulit natin to. And then yung lapis, maglagay lang tayo dito ng space. Space lang para lumabas yung update. Ayan, pindutin ulit natin. Try natin kung mababago pa ni Gemini yung resulta. Wait lang natin. At ito na nga yung resulta natin. So, yan. Hindi pa rin siya tama. At yung paa nga ay ganyan. So, palitan natin ng picture. Ito. Itap lang natin ulit yung prompt. Ayan, prompt yan. Tapos, itong copy, nasa tabi ng lapis ang pipindutin nyo. Kung makikita nyo, na-copy nyo na yan. Tapos, ang gagawin nyo ngayon, magba-back kayo dyan. Back. Tapos, open nyo ulit yung Gemini AI para mag-refresh. Tapos, dito, wait lang natin. Iibahin natin yung picture na ilalagay natin kasi nga nakadepende sa picture yung resulta ng pag-edit dito sa Gemini AI. Tap natin yung plus sign, upload files. Tapos punta tayo dito sa media picker and then sa album para makapagpili ng picture na gagawin natin. So dito, ibang picture yung nilagay ko. Kung mapapansin nyo, iba na yan. Tapos dito sa Ask Gemini, dito natin ipipaste. Yan, pindutin natin yung paste. Yan. Ito yung paste. Dito natin ipipaste yung kinopy natin kanina na prompt. Ayan yung prompt. Pindutin natin tong arrow.
Tapos wait lang natin yung resulta. Sana nasusundan nyo yung mga ginagawa ko at sinasabi ko. Dito sa Gemini, depende sa prompt kung ano yung gusto nyong ipagawa sa kanya. At kung okay naman yung prompt nyo, tapos mali pa rin yung lumalabas, ay palitan nyo ng picture kasi nga, nakadepende yon sa picture ang resulta ng pag-edit dito sa Gemini AI. So yun lamang po ang aking tutorial ngayon. At kung nakatulong naman sa'yo, huwag mo naman akong kalimutang i-subscribe. So ito yung aking YouTube channel. At please, don't forget to subscribe. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang i-upload. So yun lamang ang aking tutorial for today. Maraming salamat. Bye!